Kami po, Prof, ay napatawag dahil meron kahapong ulat sa front page po ng isang leading newspaper tungkol nga po dito sa credit card debt ng mga Pilipino. Kanina, we were breaking it down na the worst in the region. Ano, nagkaroon po ng pag-aaral itong Singapore-based na Roshi. At ang napag-alaman po ng naturang pag-aaral that itong sa Pilipinas daw ang credit card debt worst in the region, na critical risk level na daw itong typical Pinoy borrower, na kung sabi nila kung ang average monthly income ay nasa 21,900, ang average credit card debt ay nasa 92,800. Ang utang, credit card debt nila, 4 times nung kanilang kinikita. So let's talk about itong ano po, itong landscape ng ito, ng mga credit card users po natin. Bakit po umaabot sa ganun? Why are we in the worst state dito sa ating rehiyon?
Well, unang-una, ang credit card ay isang paraan para maging kasama ang mga mamamayan sa financial system. That is part of financial inclusion, paggamit ng credit card. Ngayon, naging aktibo ang ating mga bangko para magbigay ng credit card, pero
Prof?
ini-screen.
Okay. Sige po.
Can you hear me?
Yes, we can hear. Continue po. Go ahead.
Okay. Pero ang screening naman ng mga bangko, mahigpit yan. Hindi naman yan basta-basta nakita ka, bibigyan ka agad ng credit card. Meron po tayong tinatawag na credit card screening. At ang mga bangko naman, pagka nagkaroon ng aberya sa pagbabayad, eh, kumikilos naman agad. Maaaring itigil o kaya ay bawasan ang credit limit ng mga customer. Pero iba po ang naging standard nung Singapore study. Ang ginamit po nila ay yung monthly income at saka yung balanse ng credit card receivables.
Oh.
Sa Pilipinas, marami sa atin ang may mga kamag-anak na OFW, kaya yung kanilang income ay nadadagdagan pagka nagpapadala ang kanilang mga kamag-anak galing sa iba't ibang bansa. Remember, mga $3 to $4 billion ang pumapasok na OFW remittances. Kaya nakakatulong po yan sa ating mga mamamayan pagdating po sa kanilang household income. Malaki ang tulong ng OFW remittances na hindi naman po yan nakikita sa monthly income ng mga households.
Oo. So, pero Professor, ako ay I tend to believe, no, na talagang medyo may baon na sa utang. Kasi sabihin po natin na ang credit card limit mo ay 25,000, pero po ang utang mo nga ay binabayaran mo na lang po yung interest, kaya parang umaabot sa ganong kalaki ang utang. Ang katanungan ko po, sabi nyo nga, yung credit card na ano, screening, no? Pero this day, parang very aggressive na yung mga credit card companies na maski na hindi ganun kalaki ang iyong kinikita, ay binibigyan ka na ng credit card. Hindi nga malaki masyado yung credit limit. Pero pag ikaw ay nakakuha first time ng credit card, naengganyo kang gamitin eh. Not knowing na kailangan mo rin bayaran yan eventually. So, do you think also that the Filipino, the credit card holders, they're spending more than what they're earning?
Maaari pong nangyayari yan. Kaya po kailangan na meron tayong credit card education o kaya yung use of credit. Katulad po niyan, kapag ka ikaw ay minimum wage earner, pagkatapos ikaw ay nagbabayad lang ng minimum sa credit card, eh mahihirapan po tayong makaahon sa utang pagka ganun lang po ang kakayahan natin.
Oo.
So, kailangan po talaga magkaroon ng pag-aaral o education ang ating mga mamamayan sa paggamit ng credit card. Dahil hindi naman po, kasi napakadaling gamitin.
Opo.
Pero mahirap bayaran, lalong-lalo na kung tayo ay mga minimum wage earners lang.
Oo.
Pero ang binabantayan po nating mga datos sa paggamit po ng credit card.